Welcome to my channel mga paps, Le Mix Vlog. Bali pangatlong araw na po to dito mga paps mula nung nakuha ko dun sa lati. Oo, ito na. Ayun na. At tips po mga paps sa pispis or sisiw ng alimokon na gawing pangati. Take note mga paps, iba't ibang mga ngati, iba't iba din po ang diskarte. Oo. Ngayon, pakainin muna natin mga paps. At hindi ako gumagamit ng sirin at hindi pa ako nakabili. Pero mas gusto ko yung ganito lang. Oo. Marami akong pugad na nakikita mga paps. Siguro hindi lang tatlo o apat, marami. Kaso dito kasi sa amin mga paps, pag sisiw yung pinag-usapan at gawing pangati, talaga pong sa 10% mga paps, siguro 2% lang po nag-alaga ng sisiw. Dahil alam naman po natin yung kalidad ng sisiw at siguro po depende lang din po sa pag-alaga. Pero dito halos lahat mga veterano mga ngati ay <laughs> hindi po nag-alaga ng sisiw. So talagang alpas po yung inalagaan po dito na gawing pangati. O, ito, nakuha ko lang dito at wala nang ibang mapuntahan dahil hindi na to babalikan dahil naputol yung dinadapuan dito nung nanghanta ko ni Elias. Wala na, may ano na sila mga pap, may ano na, buntot na. Ayan. Maraming gustong hingiin to mga paps, kaso malayo kasi at tinanong ko din yung anak ko, pag ibigay ko ba ay umiiyak. Kaya siguro mahilig din siguro po yung anak ko ng alimokon o ganito. Kaya alagaan ko na lang to hanggang lumalaki. So, at dahil may nagko-comment din mga paps kung ano bang gagawin pag sisiw na gawing pangati, ano bang dapat gawin yan para humuhuni po yan sa lati. At yung sa experience ko dito mga paps, dahil dati ay nag-alaga din ako ng sisiw nung maliit pa ako, siguro Nag-edad na ako ng kuan, mga 10 to 12. O paano na? May dalawa po akong sisiw na nahuli dati, ginawa kong yun pangati dahil medyo wala pa tayong experience sa alaga. Yun, pag nung lumaki na, sa bahay lang po nahuli. Ang lakas pa humuni sa bahay, nagkumakampay, patuka-tuka. Pero hindi pala ganun yun mga paps. O, di ba, minsan iba-iba naman ang paggawa ng pangati. Minsan tayo, yung sa iba ay parang natutuwa pa sila pag yung pispis na ginawang pangati ay tumutuka-tuka sa kamay. Pero mali po yan. Opo. Bakit nasabi kong mali? Kasi pag ganyan mga paps na lagi mong ginanito yung pangati mo tapos nagpatuka-tuka, ibig po sabihin talaga yun ay tauhon-tauhon. Kung sa amin tauhon-tauhon, yung pag makita ng tao kumakampay, patuka-tuka, pero pagdating na sa lati, wala na po yan. Oo. Kaya yung tips ko mga paps, hanggat maaari, pakainin mo ng maaga silang tumutuka sa saging. Ibig ko pong sabihin, pipilitin natin mapaaga sila na tumutuka sa saging para di masanay sa tao. Kasi pag lagi natin ginanito, pag makita mo yung ibang mga pangati na sisiw ay patuka-tuka sa kamay, ganito, umiimbor pa, pero hindi ganyan. Sinasabi nila na tumatapang na kasi nag-iimbor, nag-iimbor po yan sa tao. Oh, nag-iimbor po yan sa tao mga paps, dalhin mo yan sa lati. Di ba kay makonsumisyon ka lang dyan. Dalawang pangati ko na sisiw ginawa, lahat po yan na hinampas ko doon sa gubat nung kaliitan ko pa. Dahil wala po sa ayos talaga pag karamihan sa sisiw, di naman po lahat. Oh, kung makita nyo ako mga paps na seryoso ako nagsalita, pero totoo po yung sinasabi ko. Hindi lang po ako nagsabi na para makakuha po ng viewers. Sa akin po ay, syempre, yan na talaga yung kinalakihan ko, pag-alaga ng mahilig talaga sa alimokon. Kasi minsan may iba na makakuha lang ng viewers kahit anong gagawing thumbnail dyan. Pero ako, kung anong nandyan sa makikita nyo na thumbnail, ganyan din yung makikita nyo sa video. Oh, hindi lang ako na ba, pag, kasi minsan mga paps sa thumbnail maganda, pagdating na po doon sa video para nang di mo na maintindihan, makakuha lang ng views. Pero ako hindi ganun. Oh. Pagsisiw yung ginawa mo na pangati mga paps, talagang mahaba-haba talaga yung proseso ng pagsisiw. Di katulad sa nahuling alpas na minsan may mapabilis sumuhuni, mapabilis magawing pangati. Pero yung sisiw, matagal lang ganito dahil ititrain mo pa yan ang ititrain. Una kong gawa dati mga paps, una kong alimokon na pangati na sisiw, nahampas ko sa lati dahil humuhuni siya, tapos pag may lumalapit, patalon-talo na. Pero umaabot na yun ng isang taon. Tapos pangalawa, ganun din. Hinampas ko. Eh, yung nakakuha na ako ng diskarte. Pangatlong gawa ko ng sisiw na ganito, gumaganda na yung diskarte at magaling talaga siya. At gumagawa naman ako ng sisiw pang-apat at okay na naman. Kaya yung ginagawa ko mga paps, Halimbawa, ito, pinapaaga ko yun na gustong makatuka na sila para hindi sila maging, kung sa amin nga, tahon-tahon. Kung patuka-tuka sa kamay, ay yung iba matutuwa pa pag nagpatuka-tuka sa kamay, pero hindi yun. Pinaimbor, mali yun. Yung pinaimbor-imbor natin ay hindi yun. Ibig sabihin matapang lang po yan sa tao. Pero hindi naman po lahat ng sisiw na alpas na ganun mga paps. Hanggat maaari hindi po natin paimborin yan. Oo, hindi natin, eh, di ba nakita nyo iba natuwa pa pag umiimbor, pero dalhin mo yan sa lati. Kung hindi ba yan, kuan, makonsumisyon ka lang dyan. Mahaba-habang proseso mga paps pag sisiw yung kuan. Oo. Sa akin, halimbawa na kumakain na, doon ko na yan sa lati ilagay. Ilagay ko ng screen, itali ko doon, may tatalian ako, tapos binibitad ko parang nandun lang sila sa kakahuyan. Para paglaki niyan ay masanay po sa gubat. Pagdala mo sa gubat ay talagang humuhuni po yan pag matapang na. Tapos idikit lang po yan sa pangati na kumakampay, nagpupugad at gumagaya na yan po pag matapang na. Kasi pag dyan lang po yan sa bahay lagi, humuhuni, dyan mo lang iguan, wala na yan. Pagdating sa latian, hindi po yan huhuni. Kung huhuni man, 5 beses lang, 10, tapos ayaw na naman humuni. Pag makita ng lawin or uwak, ayaw nang humuni, kaya makonsumisyon ka ngayon. Kaya yung paggawa ng sisiw mga paps ay mahaba-haba pong proseso. Hindi lang po yan sa ganyan lang idikit-dikit natin, kumakampay, tapos pinaimbor-imbor pa natin, matutuwa pa tayo kasi kumakagat-kagat sa kamay, pero mali po yun. Oo. Hanggat maaari mga paps, pabilisin mo na makakain sila para hindi mo na masubo-subuan. Oo. Once na kumakain na po yung sisiw mga paps, ilagay mo na yan sa lati. Kukunin mo na lang yan pag umuulan, umaambon, tapos pag ano, wala na naman kuan, kukunin mo naman. Kaya talagang kunting tiyaga lang pag sa sisiw. Di katulad sa alpas na nahuli natin, pag magaling lang yan, may posibilidad na mapaaga yung huni at mapaaga din yung gawa nilang pangati. Oo. Ito na. At painumin natin ang tubig.
Ano? Ito na sila mga paps. Ano? Yan, oh. May balahibo na, tatlong araw na po to dito. Marami pong nanghihingi, kaso medyo malayo at tinatanong ko sa anak ko kasi ibigay ko na dahil nga hindi na ako mag-alaga ng sisiw. Eh, umiiyak naman na siguro gusto niya talaga yung ganitong kuha na hawak-hawakan niya, kaya hindi ko na talaga na kuhan, nabigay. Ito, oh, malaki na sila, may kumpleto na, magtatlong araw na to dito sa akin. At yun nga mga paps, pag halimbawa kumakain na po ito sa saging, ay doon ko na po ito sa lati isabit. Ilagay ko na to sa screen, tapos doon ko na isabit sa lati. Kukunin ko na lang yan pag hapon. Tapos ibalik ko na kinabukasan sa lati. Pag lumalaki na to sila ay siyempre masanay na yan po sa kakahuyan. Pagdating mo sa gubat, pag ihunt mo ay huhuni na po yan sila. Kasi pag itambay lang po natin mga paps sa bahay, ay talagang dito lang po yan sa bahay. Tapos pag marami pa kayong tropa, ay ganito-ganitohin, papaimbor-imborin, lalo nang kung sa baga tahong-tauhon, matapang lang po sa tao, pero pagdating na sa lati ay hindi po humuhuni. Kung huni, isa, dalawa, tatlo, ayaw na naman. Pero matanda na, umabot na isang taon. Kaya dito sa amin po mga paps, sa 10%, 2% lang siguro yung sisiw na pangati or 1% lang. Dahil kahit saan ako magpunta dito mga paps sa mga veterano ay wala po silang sisiw na inalagaan, puro alpas na pangati. Dahil alam po natin yung kalidad ng sisiw, pero masabi ko, depende lang po sa pag-alaga. O, kasi minsan ng sisiw, maganda rin kasi maamo, pero depende lang po yan sa pagtitrain. Pero ako, dahil nandito na to, alagaan ko na lang talaga to. O, kahit marami akong mga matibay na pangati po dyan, pero eh, dahil sa anak ko na iiyak siya pag mawala to, kaya inalagaan ko na lang. You know, malaki na sila mga paps. Oh. Yun lang mga paps yung masasabi ko na tips talaga na hindi po natin sanayin. Kung sa baga, paagahin natin na para kakain talaga siya. Mga ilang araw to, wala na, tutuka na to. Pag tumutuka na to sa saging, ilagay ko na to sa late. Doon na to sila kuan, lalaki doon na pag halimbawa umuulan, kukunin ko. Pag ay magandang panahon, doon ko lang to ilagay. Tapos ipapakita ko dan sa mga pangati ko dyan na yung kumakampay at gagaya to hanggang lumalaki ay magaling sila. Oh, yan. Malaki na to mga paps. Oh. Oh. May ano na. Oh. Sure to mga paps, babae at lalaki to. Oh. Yan.
At sana po ay nagustuhan niyo mga paps. Kung sa mga tips lang po sa akin na makakuha po kayo ng idea. Pero ito sa mga baguhan lang po. O, dahil may nagtatanong kung paano ba alagaan ng sisiw na gawing pangati. O, kasi minsan daw yung pangati nila ay nahuni lang po sa bahay. Pero pagdating sa lati ay patalon-talon na lang. Ayun lang. O, at hanggang dito lang po mga paps, update lang po tayo. At i-update ko to ng ina-update para makita nyo rin kung totoo ba yung sinasabi ko or hindi. O, mga sunod na araw, i-update na lang po natin kung kumakain na to. Ilagay na po natin sa lati. At marami pong salamat sa inyong panonood mga paps. Update lang po tayo dahil umuulan. Oo, magandang panahon noong nakaraang araw tapos continue na lang po ang ulan. Kaya di tayo makapag-hunt. Okay.